Pinalakas pa ng pamahalaan ang mga programa para sa kapakanan ng mga P W D o Persons with Disability sa pamamagitan nito ng Joint Memorandum Circular ng D S W D, Department of Budget and Management, National Council on Disability Affairs at National Commission of Senior Citizens. Ayon kay Dandy Victa, O I C Deputy Executive Director ng N C D A, nakapaloob sa kasunduan ang pagpapalakas sa support services, rehabilitation services at maging ang pagbibigay ng pagkakataong makapagtrabaho ang mga P W D. Batay sa tala ng Philippine Registry of Persons with Disabilities, nasa mahigit one million and three hundred thousand na ang P W D sa bansa na inaasahang makikinabang sa pinalakas na mga programa.
Joint Memo Circular, ma-identify po natin, unang-una, yung pong budget na nilalaan po specifically for employment of persons with disabilities. Sa kasalukuyan po kasi mas marami po yung uh, employment para sa tinatawag nating self-employment. But importante po na makasali po ang ating persons with disabilities sa mga open employment uh, activities. At ito nga po yung pagkakaroon ng support service mula po sa recruitment, sa kanilang hiring, sa placement, at sa pang-araw-araw po nilang pagpasok sa kanilang mga hanap buhay.